Humanda ka na, Jem Vlog T V.
Humanda. Idol Jem, Idol Jem.
Idol Jem, Idol Jem, humanda ka na, ito na.
Idol, Idol Jem, humanda ka na.
Ayan na.
Talaga naman. Ah, ah, oh!
Ayan na, ayan na. Oh! Oh my Jem!
Oh! Oh my God! Oh, delikado na.
Delikado ka!
Delikado na, delikado na. Dali, ubos na niya. two minutes thirty seconds pa lang. Ubos na niya. <laughs> Ah, gaano nyo po kabilis maubos yung pansit natin ngayon, Idol?
Pwede natin ubusin na one minute and forty seconds yata.
Yun, oh.
one minute and forty seconds.
<laughs>
At Yon! Bossing, anong pangalan niyo po at taga saan?
J R Tumigil Andapunan is.
Ayun, balita ko si Idol Jel sa sobrang excited nito, bossing.
Oh.
Eh, talagang atat na atat na. Tanungin mo kung gaano kabilis ang matatapos yan.
Ah, gaano nyo po kabilis maubos yung pansit natin ngayon, Idol?
Pwede natin ubusin na one minute and forty seconds yata.
Yun, oh.
one minute and forty seconds.
<laughs>
At by the way, Idol, champion pala si Idol sa eating contest. Way back, oh, way back two thousand?
Ng pansit? Oh.
seven to two thousand eighteen.
Yun, oh. Talaga, talagang, uh, eh, eh.
Wow. Isang kilo pa yata yung kinain nila nun.
Hindi, nung kwan, eh, mga one hundred, ganito rin.
Ito rin.
Karami,
Ah,
Ah, ori- original Pansit King pala to.
karami.
Iyon, oh.
tama, tama.
Talagang ipapakita na niya ngayon kung gaano kabilis kumain ng pansit batil patong.
Tama.
Yan, oh.
Ready na, Idol?
three minutes, three minutes.
Okay.
Ah.
three, two, one, go!
One, go!
Ang pambato ng anak ko na. Oy!
Talagang, ito yung... Oh, talaga naman.
Oy! Talaga naman.
Talaga naman, talaga naman. Talaga naman.
Humanda ka na, Jem Vlog T V.
<laughs> Maganda.
Humanda ka na, Jem Vlog T V.
Idol Jem, Idol Jem.
Idol Jem, Idol Jem, humanda ka na, ito na.
Idol, Idol Jem, oh, humanda ka na.
Ayan na.
Talaga naman. Ah, ah, oh!
Ayan na, ayan na. Oh! Oh my Jem!
Oh! Oh my God! Oh, delikado na.
Delikado ka!
Delikado na, delikado na. Dali, ubos na niya. two minutes thirty seconds pa lang. Ubos na niya. <laughs>
Jem Vlog! Oh my God! Oh my God!
Talaga naman. Ubos na niya, ubos na niya.
Grabe!
Ubos na niya. Oh my God.
Oh my God!
Talaga naman.
Oh!
Wala pa atang aabot dun sa one minute forty seconds na sinasabi niya.
Grabe!
Mag-iisang minuto pa lang.
Sobra na nga, Idol!
<laughs> two minutes ten seconds pa lang.
At nandito tayo.
No.
Alawan!
Hindi pa natin masasabi kung nasaan na tayo. Nandito tayo sa Tramo Pansiteria.
Grabe, ang bilis!
Oh, grabe.
Oh my God!
Grabe. Oh, wa, wa, wala pa. <laughs> Last two minutes pa lang, oh. Ubos na niya. Ubos na niya.
Woo! Grabe!
<laughs> Gra-
May one minute and fifty seconds pa! Grabe!
<laughs> Ang bilis. Oh, dali, delikado ka na, Jem Vlog. <laughs> Idol Jem, delikado. <laughs>
Delikado ka na!
Oh, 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 upo ka lang, upo ka lang.
Wait lang, boss. Upo ka muna.
Relax mo lang, relax.
Dapat clear, dapat clear, dapat clear.
Oh, relax lang, relax lang.
Relax na. Malayo-layo pa yan. Malayo-layo pa yan. By one minute twenty-six seconds ka pa.
One minute.
Talagang, talagang pinakita niya.
Then nakita niya kung sino siya.
Oh, oh, one minute forty seconds talaga. Oh. Dito, dito, idol, dito.
Oh.
Dito, pakita, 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 pakita.
Upo ka, boss. Relax lang, relax lang. Wala mong away.
Ayan.
Ah.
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 one minute and thirty-nine.
one minute and thirty-nine.
Idol, grabe yung ginawa mo sa pansit ah. Talagang minalwak mo ah.
Mukhang ikaw natatalo sa akin.
So, boss.
<laughs> Mukhang tapos na ang pansit king. Ikaw na susunod ah.
Eh,
A- anong masasabi mo na sa kinain mo?
sarap. Sarap yung pansit nila. Mm.
Pero tal- talaga, ang bilis eh.
Pati sobrang init. Eh, kasi hindi ako nakainom kagabi. Kaya, kwan.
Kaya binilisan.
<laughs> Binilisan.
Shout out, shout out.
Shut up, shut up.
Shout out mga friends.
Ayaw!
<laughs>